Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may matibay na disiplina pagdating sa trabaho. Hindi ka dapat magmadali sa paggawa ng mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pera. Mas mainam na unahin ang mga responsibilidad bago makipagkwentuhan o makisama sa mga kasamahan. May posibilidad na may lalapit sa iyo para mangutang, ngunit mas mabuting umiwas upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Sa usaping personal, mas pinipili mong gawin ang mga pangako kaysa magbitaw ng salitang hindi kayang panindigan. Hindi mo nais mapahiya, kaya't nagsusumikap kang tuparin ang mga binitiwan mong salita. Maganda ang iyong tiyaga, ngunit kapag sumagad, mas pinipili mong manahimik kaysa makipagtalo. Maging mapanuri sa bawat kausap, huwag agad magtiwala, at siguraduhin tama ang mga desisyong iyong gagawin upang maiwasan ang pagsisisi sa bandang huli. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may likas na kasipagan at pagiging tahimik. Hindi mo mahilig mag-aksaya ng oras sa walang kabuluhang usapan, mas gusto mong pagtuunan ng pansin ang iyong trabaho. Ang pagiging masinop sa oras ay magdadala ng positibong resulta, kaya't ituloy lamang ang pagsisikap upang makamit ang nais mong tagumpay. Sa usaping pamilya, kung may naipangako ka, sisikapin mong tuparin ito upang mapanatili ang magandang relasyon sa mga mahal sa buhay. Sa larangan ng trabaho, iwasan ang mga bagay na hindi mo ikabubuti, kahit pa nangangako ito ng malaking kita. Hindi ka madaling magpadala sa mga panandaliang tukso, kaya't panatilihin ang iyong pagiging maingat. May kalamangan ka rin sa pagkontrol ng damdamin, ngunit may posibilidad na maging seloso o selosa sa ilang pagkakataon. Sikapin mong iwasan ang pagsasalita ng hindi pa malinaw ang iyong nararamdaman upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay masigasig sa gawain at may maayos na sistema sa pagtatrabaho. Masinop ka sa paggawa ng mga bagay dahil alam mong dito nagmumula ang iyong kinikita. Hindi ka mahilig makialam sa trabaho ng iba, bagkus, mas iniisip mo kung paano mo mas mapapabuti ang iyong sariling paraan upang maging mas epektibo. Sa usaping pera, hindi ka madaling magpautang dahil ayaw mong magkaroon ng alitan pagdating sa usaping pinansyal. Ang prinsipyo mong ito ang nagiging dahilan upang maiwasan mo ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Sa larangan ng pag-ibig, likas kang malambing at maalaga sa taong mahalaga sa iyo. Huwag lamang hayaang maapektuhan ng trabaho ang iyong personal na relasyon, bigyan ng sapat na oras ang mga mahal mo sa buhay upang mapanatili ang mainit na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may kakayahang maging matyaga, ngunit mabilis ding mainis lalo na kung paulit-ulit ang usapan at hindi natatapos ang diskusyon. Mas pinipili mong lumayo sa mga taong makulit upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Pagdating sa trabaho, may disiplina kang ipinatutupad. Hindi ka mahilig makipagkompromiso kung alam mong makakasira ito sa kalidad ng iyong ginagawa. Sinisigurado mong natatapos ang mga gawain ayon sa dapat nitong matapos. Maingat ka rin sa pagsasalita, at kung may binitiwan kang salita, sinisigurado mong paninindigan mo ito. Sa usaping pera, may kahandaan kang magpahiram, lalo na kung ang taong lumalapit sa iyo ay matagal mo nang kakilala. Ngunit kung ang usapan ay nauuwi sa kabastusan o hindi kaaya-aya, mas pinipili mong umiwas kaysa pumatol. Mas inuuna mong mag-focus sa iyong pamilya at tiyakin na may sapat kang naibibigay para sa kanilang pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may likas na tapang at determinasyon upang gawin ang anumang kinakailangan. Ngunit sa kabila ng iyong pagiging matatag, alam mong kailangang pairalin ang pasensya, lalo na sa trabaho, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan.
Sa usaping pananalapi, may pag-aalalang kaakibat ang paghawak ng pera. Masinop ka sa paggastos dahil alam mong ito ay para sa kapakanan ng iyong pamilya. Hindi ka madaling magpautang, at mas pinipili mong gamitin ang iyong kita para sa pangangailangan ng iyong mahal sa buhay kaysa sa iba. Sa usaping personal, may bahagyang pagdududa at selos na maaaring maramdaman ngayong araw. Mas mainam na huwag itong peralin at sa halip ay ituon ang pansin sa mas mahahalagang bagay. May likas kang malasakit sa pamilya, lalo na sa iyong magulang, kaya't may kahandaan kang tumulong anumang oras na sila ay mangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay may masiglang isipan at katawan. Ito ang iyong puhunan upang mapanatili ang sipag at tiyaga sa trabaho. Ang pagiging disiplinado ay isang katangiang likas sa iyo, kaya't hindi ka basta-basta nagpapadala sa mga bagay na maaaring makasira sa iyong reputasyon. Sa usaping pera, mas pinipili mong kumita sa marangal na paraan kaysa sa madaliang kita na maaaring may kasamang kapalit. May malakas kang prinsipyo pagdating sa katapatan, dahil naniniwala kang anumang maling gawin ay maaaring bumalik bilang isang masamang karma. Sa usaping pamilya, ikaw ang tipong nag-aalaga sa pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay. Mas maingat ka sa mga usaping maaaring humantong sa hindi pagkakaunawaan, kaya't minsan ay nagiging mahigpit ka sa loob ng tahanan. Hindi mo madalas ipinapakita ang selos, ngunit kapag may hindi ka nagustuhan, mas pinipili mong ipahayag ito sa tamang paraan upang hindi magdulot ng hidwaan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may maselang isipan ngayong araw. Mapanuri at masinop sa bawat galaw, hindi basta-basta nagpapadala sa kung ano ang sinasabi ng iba. Ang kagustuhang gawin ng maayos ang trabaho ay nangingibabaw, at hindi nito gusto ang napupuna o napipintasan. May katapangan ngayong araw, ngunit kasabay nito ang mabilis na pagkainis sa mga bagay na hindi ayon sa kanyang kagustuhan. Iiwasan ang mga usapang paikot-ikot at walang direksyon. Sa usaping pinansyal, masinop at maingat sa paggastos, hindi basta nagpapautang, lalo na kung walang kasiguraduhan kung mababayaran.
Laging may nakahandang ipon para sa biglaang pangangailangan. Sa tahanan, mapag-alaga sa pamilya, lalo na sa pagkain at pangangailangan ng bawat isa. Sa trabaho, disiplinado at hindi mahilig sa mga walang kwentang usapan, lalo na kung may halong kaberdehan. Hindi madaling mapakiusapan at palaging maingat sa bawat desisyon upang maiwasan ang anumang suliranin, lalo na kung may kinalaman sa pera o suhulan. Kailangang manatiling mapanuri at hindi basta nagpapadala sa matatamis na salita ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may mahabang pasensya ngayong araw, lalo na sa trabaho. Alam nitong ang pagpapanatili ng tiyaga at maingat na kilos ay susi upang hindi magkaroon ng problema at manatiling matatag sa hanap buhay. Hindi madaling magtiwala sa iba at laging maingat sa mga pakikitungo sa buhay. May matapang na ugali, ngunit kasabay nito ang pagiging maingat sa pagsasalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Ngayong araw, maaaring maging mabilis ang pagseselos, kaya mainam na umiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng ganitong pakiramdam. Sa trabaho, masinop at maingat upang hindi mabigyan ng kapintasan. Sa usaping pera, maingat sa kinikita dahil ito ay para sa pamilya. Hindi basta-basta gumagastos sa mga hindi kailangan. Hindi mahilig makipag-usap sa mga taong mapaglaro ang pananalita. Sa tahanan, laging handang tumulong sa magulang at nagbibigay ng suporta sa kanilang pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay may matibay na prinsipyo ngayong araw. Hindi basta nagpapautang sa ibang tao, ngunit may kahandaang tumulong sa mga kapatid kung kinakailangan. Mapanuri sa bawat sinasabi at ginagawa upang hindi makakuha ng anumang kapintasan. Sa trabaho, masipag at masinop, hindi gusto ang panghihimasok ng iba sa kanyang gawain. Madaling menas sa mga sitwasyong may nangingialam, kaya mas pipiliin ang tahimik na paraan ng pagtatrabaho. Sa tahanan, mas gusto ang masayang usapan na puno ng berwan, ngunit hindi gusto ang bastos o walang galang na pananalita. Sa usaping pag-ibig, hindi ito madaling magselos at may tiwala sa kanyang minamahal.
Naniniwala na ang matibay na relasyon ay nakabatay sa tiwala at respeto. Mas pinipiling ituon ang pansin sa pag-aalaga ng pamilya at pagpapabuti ng kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay masipag at determinado sa trabaho. Laging handang gawin ang makakaya upang maisagawa ng maayos ang kanyang mga gawain. Matalas ang pag-iisip at hindi madaling magtiwala sa bagong kakilala, palaging maingat sa mga pakikitungo upang hindi malinlang. Sa tahanan, laging bukas ang isip sa pakikinig sa mga sinasabi ng pamilya. Mahalaga para sa kanya ang pagkakaroon ng solusyon sa anumang suliranin. Masipag at masigasig, inuuna ang pagtapos ng mga gawain bago magpahinga. Sa usaping pag-ibig, hindi madaling magselos at may tiwala sa kanyang minamahal. Hindi nito gusto ang pagiging makitid ang isip sa relasyon, bagkus ay mas pinahahalagahan ang respeto at tiwala. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay isang taong may paninindigan at maingat sa kanyang mga pangako, lalo na sa pamilya. Kung may ipinangako, sisiguraduhin ito ay matutupad upang mapanatili ang masayang samahan sa tahanan. Gusto ang tahimik na araw kung saan makakapag-pokus sa mga gawain at matatapos ang mga ito ng maayos. Mapanuri at maingat sa pakikitungo sa iba, hindi basta nagpapadala sa pakiusap kung hindi ito makatuwiran. Ang nasa isipan ay ang mabilis na paraan ng pag-unlad, kaya hindi nito gagawin ang anumang bagay na may kinalaman sa suhulan o pandaraya. Sa pamilya, maalaga sa magulang at laging handang tumulong hanggat makakaya. Ang pagpapahalaga sa pamilya ay nasa puso, kaya handang maglaan ng oras at suporta para sa kanila. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay hindi mahilig makipag-usap sa mga taong plastik o mapanlinlang. Mas pipiliing umiwas kaysa makipagtalo at mauwi sa abala. Sa usaping pera, hindi basta nagpapautang upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan at posibleng alitan.
May mahabang pasensya, ngunit kapag napuno ay agad nalalayo upang makaiwas sa gulo. Sa trabaho, hindi gusto ang panghihimasok ng iba sa kanyang gawain at mas nais tapusin ang trabaho ng maayos at walang abala. Sa tahanan, inuuna ang pangangalaga sa pagkain at pangangailangan ng pamilya. Hindi ito madaling magselos at may tiwala sa kanyang minamahal. Para sa kanya, ang maayos na relasyon ay dapat nakabatay sa tiwala at katapatan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.